You're watching Pee Boy.
Hi everyone! So, ano ako, magluluto ako ngayon ng tinapa! Tinapa! Alam niyo yung favorite ko yan eh, nung ano ko, bata ako. Tignan niyo, oh yes! Tinapa, di ba? 5 piraso sa akin lang! Kamusta naman? Dati, isang piraso lang sa akin dyan. Kasi ano nga, you know, mahirap portion control. Ano, pasensya na kayo sa mascara ko. Kasi, ano ako eh, lumabas ako kagabi with my girlfriend. So, ganyan. Ito, tingnan. So, ito na yung ano ko, oh. Magluto ako ng sinangag. Ay, gusto rin sa video? Hi! Say hi, Rexy! Say hi, Rexy! Say it! <laughs> Good job. Ayan. Ayan na. So, ayan na, nag-hi na siya sa'yo, ha? Saka ano nga pala, tawag doon. Pupunta kami ng park ngayon, sama ko kayo, ha? Papakainin namin yung mga ano doon, yung mga ducks ng ano.
You see on the body?
Oh, what do you want to show them? What is that?
On my ear.
You're eating ice?
What is it?
I know. Yung anak ko, naku, alam niya na talaga kapag naka-open yung camera. Talagang ano na kagad siya niya, ay, makikita ko sa video ni Mami. So ano na, kailangan magpa-cute na ako.
Oh, you're fine.
Ayan. Oh, be careful with that, baby. Can you go to Daddy so you won't drop it? Wow, ang galing ah. You're eating ice? Mahilig siya kumain ng ice. So, mana sa nanay. Kira, yung boss mo, maano dyan, masisira. Pinaplano maging singer ang anak. Kamusta naman yan?
Put the glass down.
<laughs> Anywho, so, luto ko na to.
Put the glass down.
Tapos yung kanin ko, Rexy, ito oh.
Kira!
Brown rice. Ayan siya. Maluluto. Ang liit ng ano ko, ng rice cooker ko. 5 years old na to, oh.
Glass in there.
Tingnan mo, oh. Ay, teka lang, ano ba hindi mo makita? Ayan, oh. Sira na siya, oh. Pero ito yung ginagamit ko. Teka lang, ha? Pakita ko sa'yo. Kasi parang, tsaka sa mga nanonood dito. Ito, oh, si Uncle Ben's brown rice. Ano siya? $4. So, 200. Sa ganitong kaliit lang. Ayan, maano kayo, mas surprise. Ang mahal naman ng kanin dyan. <laughs> Eh, kasi nga, tawag doon, brown rice nga siya. Mahal ang brown rice eh. Tapos, ano pa, nakadikit to sa ano niya, oh. Nakadikit sa kanya. Ayan, save $1 now. So, instead of paying $4, I paid $3. Ito yung ano niya sa likod. Yung ipapakita mo para maano nila. Mas-scan nila yan. So, ayun. Maghanap ka lang ng mga ganyan. Saan ka ba nakatira, Rexy? <laughs> Sa Amerika ka ba? Yan. Nasa Amerika ka. Yan. Brown rice. Sa Walmart. Maraming ganyan. Ayan na. Magluluto na ako ng ano.
Tinapapakita ko sa inyo paano pagluto, ha? Very ano talaga to, very random. Yung asawa ko, nag-ano na ako, pasintabi na ako sa kanya. Sabi ko, uy, malinis yung mga damit na yun, ah. <laughs> Hindi ko pala tutupi. So, pasintabi lang sa ano, ha? Sa, ayan. Paano ba ito maibi-video na? Ayan. Kasi hindi ko alam eh. O, ayan na. Iprituin ko na siya. Ayan na! Na-excite ako! Ayan. Sabi ko sa asawa ko, babaho dito. So, pagpasensyahan mo na akong bumaho. <laughs> Alam niyo ba kung bakit ko niluluto lahat? Kasi tawag doon, hindi ko alam kung ano na siya eh. Gaano katagal na siyang nandoon sa Asian store. So, gusto ko, lutuin ko na siya kaagad. Para kung may tira man, at least luto na siya, di ba? Kasi re-refrigerator ko na lang. Ano ba yan? Ang ingay. Ang gulo ng bahay namin, kasi linggo eh. Hindi ako naglilinis pag linggo. Saka, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. <laughs> Buong ano, buong linggo, di naglilinis. Ayan, pakita ko na sa inyo yung itsura niya. Ay, yung mga ano dyan ha. Naiinggit dyan ha. Pasintabi sa inyo ha. <laughs> Ayan o, ang dami. Kalurkay. Ayan, ang sarap niyan. Ay, excited ako. Ano ba yan? Yung nanay ko pala, ano siya, nagluluto siya ng ginisang tinapa. Yung malaking tinapa, yung malaking tinapang isda. Hindi galunggong ang tawag doon, tambakol ata yun, tambakol. Tapos, yung tinapang tambakol, tapos iano niya, hihimayin niya yon, tapos igigisa niya sa kamatis. Kamatis, sibuyas, saka bawang. Oh my God, it's so heavenly. Namimiss ko na yung nanay ko. Tapos lalagay niya yan sa mga, ano, si Bicolano yung nanay ko pala, sa mga Bicolano nanonood sa akin. Ano ba yung ayaw utusin niyo tanan? Hindi ko alam eh. <laughs> Humayo bugto? Hindi ko alam. Basta, nakakaintindi ako ng Bicol, pero hindi ko, ano, konti lang yung mga sinasabi ko. Taga Sorsogon sila. Ay, yung nanay ko pala. Yung tatay ko, taga ano siya? Legazpi. So, ayan. Sasagutin ko pala yung ano, Filipino, ano yun? Parang, Filipina tag, something ganon. Ayan, in a few days. Pero, unahin ko muna ang mga ganitong eklavu.
Kira, no, no.
Nanay ko mahilig magluto yun ng ano eh, ginataan sa lahat.
Kira Lane. No, no.
<laughs> Ginataang dahon ng kamote, ginataang gabi or laing, saka ginataang sitaw, ginataang everything.
Kira.
Tapos maanghang pa. Pero pinaka-favorite ko talaga niluto ng nanay ko yung ano eh, sapsap. Yung sapsap na sa kamatis lang siya. Oh. Naku, mauubos ko isang buong kawali nun kapag umuwi ako ng Pilipinas. Yun talaga yung request ko sa kanya eh. Ayun. So, ayun na. Pakain na ako. Pakita ko yung pagkain ko later, ha? Ang bango na. Honey, how does it smell?
How does it smell? Smells like bacon? Oh, my husband said it smells like bacon. Wow! Gourmet na gourmet! Ang tinapa pala, smell ng bacon yan. Galing na sa Amerikano, ha? Kayo, ha? Ang peg. Kira, you can't go there. It's splattering. See, you're gonna get blind. Don't do that. Get away. Get away now. Get away now. Leave me alone! Leave me alone! Ngayon, inaangat na naman ng anak ko yung palda ko. Kasi nakadress ako ngayon eh. Pasensya na kayo ah. Rated PG to, rated PG. Hanggang dyan lang. <laughs> Oh, yan na. Nakain na ako. Luto na siya. Luto na siya, everyone. Luto na siya. I'm so excited. It smells amazing. Parang nasa Pilipinas lang ako talaga. Ano ba yan? Masarap sa sinangag eh. Yung matitira ko, gagawa ko ng sinangag para maano ko siya makain sa sinangag. See you later! <laughs> This is what they do. <laughs> They're so cute. <laughs>
Ow!
I have some good news for you. A beautiful woman is riding in to see you. How about that? All of a sudden, the pain in your knee is gone. Yeah. Leon Jamal, I'm pleased to tell you that you are team number 3.
What do you do?
I've never seen you so unhappy.
Oh, no!
3.
No hitting!
Can you guys tell me?
Sinuotan ko ng bathing suit yung anak ko, oh. Ano yan eh, tuti. Kaya lang di mo na pwedeng lagyan ng diaper. <laughs> So, ang sikip na niya kaagad. Anak, pakita mo sa kanila, mag-model ka. Model-model ka na, dali. Ang cute pa naman sana, oh. Kasi tawag dun, cherry siya. Kaya lang, ang sikip, tinan nyo ah. Tignan nyo gano'ng sikip ah. Tinan nyo, oh. Kasi talagang nag-ano na siya, nagmamark na siya. Kaya, ako, nanghihinayang ako. Binili ko pa naman to last year. Akala ko kakasya sa kanya ngayon. Ang laki-laki naman kasing bata nito. Tinan mo yung puwet niya. Laki-laki naman kasing bata eh. Ito ka na, baby. Show them how you model. Tinan nyo, ang cute kaya, diba? Ang cute.
I'm looking for.
Kaya lang, ang sikip, ano naman, ang liit-liit naman.
I'm looking for.
Sumasabog na <laughs> yung katawan niya sa bathing suit. Ano ba yan? O, sino may kailangan ng bathing suit dyan? Bibigay ko na lang to, yung may mga baby. Sabihin niyo sa akin, ha? Sayang, ang ganda sana, oh.
That's a word.
Let's show them your bathing suit, baby. Ang ganda sana ng bathing suit mo, anak. Kaya lang, masikip, oh.
Hey, One,
Masikip lang eh. Ano ba yan? Kainis naman to.
He's enough with one.
Thank you. Ano mo, sikip-sikip din mo.
Two.
Balikat niyo. Ang hirap na.
You one.
Ayan. Bibili kami ng bathing suit today. Kasi mainit eh. Gusto niya na mag-swimming. Kira, put it back there. Ha? Kita niyo ba yung bubong namin? Look at that, guys. Tingnan niyo, oh. Yung yellow. Mapatak na lang talaga siya. Kakaloka. Ayan. Talagang yellow talaga yung bumabagsak. Ang sakit niyan sa balat. <laughs> So, hindi kayo pwedeng maligo sa ulan dito sa Amerika. <laughs> Kasi masakit. <laughs> Oh, ayan na. Ano ba yan? Oo, oh, dami tumama sa bintana namin. Ano ba yan? Grabe, oh! Ala, talagang bola na lang talaga yung ano. Kita nyo ba yan? Nakakaloka. Grabe. Tingnan nyo guys, ang laki na! Ala, ang laki na niya! <laughs> Ala ka! Yung sasakyan namin, kawawa naman! Ano ba yan? Tingnan nyo, oh! Ang dami na, oh! Grabe! <laughs> Kakaloka. Ala! Grabe, oh! Ala, ang lalaki na! Parang mga mothballs na sila, oh! Ala ka, grabe! Naku, ano ba yan? Tingnan nyo, oh. Mga yelo. Ang laki nito, oh! Ba yan? Grabe! Oh! Nako. Ayan na. Nako, sige, yung car natin sira na. Nako, ito try daw niya. Try mo, anak. Open. How is it? Do you like it? It's good? Ay, Pilipinang-Pilipina ka talaga, anak. It's good. <laughs>
Very special.
Good job.
Keep your speed up. Wow, the merging animal here.
Hey.
She's a merger now.